Ginagawang
Good morning mga karesbak. Ano, abale, dito kami ni Buddy Dasalia sa Lot one oh two sa may ginagawa na guard house.
Ah, suportahan nyo nga pala ang kanyang YouTube channel, uh, Olea Adventure.
Ayan o, Buddy Dasalia, nagba-vlog din. No? Uh, pero bago yan mga karesbak, ah, syempre, uh, intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ayan mga karesbak, no, malapit lang nga pala to dito sa kalsada. Dapat sana dito namin tatayo yung guard house para high ground. May daan naman doon.
Naming hideout
So dito na pala naitayo
dito ng ano, post
sa pwestong ito.
namin
Medyo mababa, may malaking bato naman nakaka-cover.
isa.
Tingnan natin yung pwesto dito ni Buddy Dasalia.
Ito naman ninyo.
Di pa kami nag-umpisa, magkakayas kami ngayon ng kawayan dito. Ayan yung mga kawayan, oh. Kakayasin namin yan, babaakin. Tayo-tayo namin. Ayan, oh, mapags dito, oh.
Sa kanya ay
Grabe, oh. Ganda dito. Eh, oh. Kitang-kitang pags, oh. Sa kabundukan.
naman ninyo yung pagmamag.
Ang ganda.
Talaga naman na ito lugar na ito. Kaya guys, kung kayo makapunta rito sa Barangay Tagumpay ay mararamdaman nyo at masisimulan ninyo yung pags niya.
Ang daming bato ron, oh. Lupit. Malaki din pala, buddy.
Okay.
Akala ko maliit lang.
Kaya napakaganda rito ng lugar.
Akala ko yung mga hanggang dito lang, oh, ganyan lang, oh. Maliit lang. Malaki pala din ang ginawa.
Yan ang ginagawa naming ano,
Buddy, may sign, no? Heart. Ah, ito.
ginagawa namin post. Ito naman ninyo talaga ng ano rito.
Ang history dito, dito may nahukay na mga binaon na yung bambala. Bomba.
Yan.
Ang ganda ng rock formation dito mga karesbak ko. Ayan, oh, kita nyo.
Ito naman ninyo, no?
Tabi-tabi. Tayo sa kalsada.
Yan guys, uh, medyo
Bali, ang area na yan, nasako pa yan ng Nature Valley.
darating na bukas ay
May papel naman ay nahawa kami kaya alam namin kung saan yung area namin na nasasakupan.
ng Barangay Tagumpay ay talaga namang, ayan, Barangay Tagumpay guys.
Dito kami nagtayo para ano, may guard house na rin kami dito sa one oh two.
Yung daan na yan, yan.
Pag liko mong ganyan, barangay na yun.
Malaki pala. Kasi ngayon ko lang nakita to, itong ginagawa na to. Kasi inumpisa na nila nung kabilang agency. Kasi magkakaroon din kami ng posting dito.
Sasakupan ng
Dalawang guard ang ilalagay ko din dito. Eh, medyo malaki din pala. Tapos may pahuhulog pa.
Ng konting oras at kami itutuloy
Kala ko medyo maliit-liit lang ang gagawin namin dito.
ng na aming agency.
Laki din pala to.
Nakikita naman ninyo. At yun nga, sinasabi yung bahay na yan ay aming post yung gagawin namin.
Pero okay na yan. Nandiyan na eh. Nakatayo na eh.
Para meron kaming sisilungan, mainit.
Bali, paano? Magano tayo? Tayo-tayo na tayo paggagawa ng ating kawayan.
Huwag nang umulan ng umulan. Naman tayo ng panahon. Dito guys ay sa Barangay Tagumpay may kuryente na
Ano, kawayan dito. Eh. Ayos lang natin yung cellphone natin, ano.
nila.
Yun, ayun na nga. Ah, hindi na kami nakapag-video kanina at gulping lakas ng ulan. Tinago na namin ni buddy ko nga ang mga cellphone namin. Ayan, dito na kami oh, sa resort. Nagbaba na kami. Nakapaligo kami. Pero natapos namin yung ano, yung upuan. Ito nga, oh, may nakatulong kami. Ito yung ano, picture. Ayan, yung picture. Yan pa. Oh, ayan. Ah, bale, bale nga ano, natapos namin yung dalawang upuan. Ah, bumaba na kami alas dose para kumain naman. Tapos pagkakain, lumakas-lumakas ang ulit, ulit ang ulan, eh gulping dulas na ng daan kaya hindi na kami umakyat. Bale sa isang araw na lang kasi bukas may formation naman kami dito. Padating yung aming operation manager. So paano, ah, kita-kita na lang ulit tayo at wala muna tayong live ngayong araw na to. Bukas na lang siguro sa isang araw tayo magla-live ulit. Napapasobra naman yung live natin. Maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa YouTube channel namin, ni Buddy Dasalia Vlog. Yan. Uh, magkaroon ng problema yung kanyang channel, nagkaroon ng strike. Uh, binura na namin yung mga content na kinopya niya sa <laughs> TikTok. <laughs> Nagka-problema kaya kaya nahintay na lang namin hanggang February fifteen yung strike na eh. Yung expire ng strike niya, di kami makapag di namin maano ma-register sa monetization. Sayang, sana kikita na rin siya ng dollar ngayon. Karoon pa ng strike. Pero di bale, ah, may ipon naman yun. So paano, ah, comment lang kayo dyan sa baba. Ah, suggest-suggest lang kayo sa amin kung anong magandang gawin namin content, ano, kaming dalawa. Yan, para mapasaya namin kayo mga manonood. So paano, hanggang dito na lang at kita-kita ulit tayo sa susunod nating upload. Ano, ah, bye-bye!